Kumakatok sa ating mga puso ang isang tatay sa Iloilo na iniwan ng kanyang asawa. Nahihirapan kasi siyang alagaan ang dalawa nilang paslit na anak na ang isa ay lumpo habang ang isa pa ay sanggol pa lamang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Isang ama mula Iloilo ang nananawagan po ng tulong, pero hindi para sa sarili niya, kundi para sa mga pangangailangan ng kanyang mga anak na tanging siya na lamang ang inaasahan. Ito ang Facebook post ng concerned citizen na si Jane Rodelas. Ipinakita niya ang pamumuhay ng isang pamilya mula sa Barangay Conchita, San Dionisio, Iloilo. Napukaw daw kasi ang kanyang puso nang makita ang kalagayan ng pamilya Torres.
P M ako ng kumari ko na neighbor nila na kung maaari, parang tumutulong din naman daw kami kung pwede daw po matulungan yung neighbor niya. Kaya hindi po ako nagdalawang isip kasi sinend niya na sa akin yung video. Akala ko nga po yung dingding na sako, akala ko C R, yun pala tulugan nila.
Sa pinagtagpi-tagping sako na ito nakatira si Fernando, kasama ang dalawang anak na edad apat at labing isang buwang gulang. Ang panganay niya hindi pa makalakad at ang siyang dapat ilaw ng tahanan, iniwan sila.
Nahihirapan nga ako, ma'am eh, kasi walang nagbabantay yung dalawa kong anak. Hindi ako makatrabaho ng maayos.
Ang grupo nila Jane ay tumulong at nagbigay ng ilang gamit tulad ng crib para sa baby at groceries kina Tatay Fernando. Kaya lang alam nila na hindi ito sasapat at mauubos din ito. Kaya si Tatay Fernando nananawagan po ng inyong tulong.
Sana po matulungan niyo po ako kasi hindi po ako maka, magha- makahanap buhay po. Kasi wala pong nagbabantay sa dalawa kong anak. Nahihirapan po ako. Iniwan ako ng asawa ko. Lumpo pa kasi yung isa kong anak. Sana po may iba tulong din sa amin na ipapaayos yung bahay namin kasi sako lang yung dingding eh.
Sa mga nais tumulong sa pamilya, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye na nasa inyong screen. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.